Totoo nga ba na ang hindi sapat na tulog ay nagpapataas ng tsansa ng pagkakaroon ng diabetes? Aba, kung alas 4 pala pasok ko, dapat mga 2, mga 8 p.m. tulog na ako. Well, patunayan natin yan sa report na ito.
Ang kakulangan sa tulog ay may malalim na epekto sa ating kalusugan, kabilang ang pagtaas ng panganib na magkaroon ng type 2 diabetes. Ngunit, totoo ba to? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon sa pag-aaral ng Hello Doctor Philippines, ang mga taong may insomnia ay may 16% na mas mataas na posibilidad na magkaroon ng type 2 diabetes. Ipinaliwanag ni Dr. William C. Dement na ang kakulangan sa tulog ay maaaring humantong sa insulin resistance, isang pangunahing aspeto sa pagpaprogress ng diabetes. Ayon naman kay Dr. Eve Van Cotter, ang kakulangan sa tulog ay nakakagambala sa hormonal regulation tulad na lang ng pagtaas ng ghrelin, ang hunger hormone, at pagbabawas ng leptin, ang safety hormone, na maaaring mag-ambag sa pagtaas ng timbang at metabolic disturbances. Sa kabuuan, malinaw na may kaugnayan ang hindi sapat na tulog sa pagtaas ng tsansa ng pagkakaroon ng diabetes. Upang mapanatili ang mabuting kalusugan, mahalagang tiyakin na makakakuha tayo ng sapat at quality na tulog gabi-gabi.